Sina, dito magbatbat sa ka dito. Ha? Pila maroya?
Maruya.
Uso na kayo na yung ano, no? Electric. Four wheel na, four wheel na.
Sa akong pagkabalo, naa man hinuon ay balaod na sa LTO na bawal jud na sila magpadagan sa National Highway. Labaw na kung sa tunga sila magpadagan.
I used to rule the world. Seas would rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
Isang mapagpalang araw sa inyong lahat dyan, mga amigo, mga amiga. So today's vlog ay daily vlog muna tayo, raw vlog muna tayo. So today, bago tayo sisimula ng araw ay magluluto muna tayo ng agahan para sa ating pamilya. So ito po ang aking ginagawa sa araw-araw. Kapag merong bahaw o kanang tirang pagkain o tirang kanin ay pina-fried rice ko na lang. So ganyan, simulan natin sa araw sa pagluluto.
Yeah. Yeah. Ako'y nagproblema kung asa na makakita sa dahon na laya. Akong amigo nagtinga, dili na siya mahimutang, kasakit iyang dugang.
So ayan mga paps, bago natin lulutuin yung fried rice ay magluluto muna tayo ng sweet ham at saka ng lumpia para magiging ulam natin at pampare sa fried rice na lulutuin ko mamaya. At yan naman po ang aking maganda at butihing may bahay na kung saan kapag umaga ay nagtutulungan po kami sa pagluluto at pag-prepare ng agahan sa umaga.
Hindi, magbatbat na taman.
Ano mama? Sige na, ay pagkapila-pila lagi.
Siyempre, while nagluluto, andyan naman yung aming makulit na anak na kung saan ay gustong-gusto niyang manood sa mga pinaggagawa namin dito sa kusina.
Ay na pagkatkat lagi. Ay na pagkapila-pila, nagluto si Papa. <laughs> Wala gina ba magkapila-pil pa man? Sige na, dito magbatbat sa ka dito. Ha? Sige na.
At pagkatapos natin maluto yung sweet ham ay ito naman pong pork lumpia ang ating niluluto na kung saan ay tatlo lang po yung aming niluto dahil nga sa sobra ba naman na mahal na ang mga bilihin ngayon kaya kailangan natin magtipid sa panahong ito.
At ayan, pagkatapos ko maluto yung dalawang ulam namin ay sisimulan ko na po yung pagluluto ng fried rice na kung saan inuna ko pong gisahin yung bombay tsaka bawang at ayan, sisimulan natin yung papa-fried rice. So ito yung style ng aking pagluluto ng fried rice dito sa aming bahay. At syempre hindi naman ako magaling magluto, yung kaya ko lang lutuin ang ginagawa ko dito sa bahay. Yung mga basic lang na lutuin. So hindi naman pwedeng iasa mo na lang sa wife mo ang lahat. So kailangan mo din kumilos para mas mapadali yung gawain nyo sa araw-araw. Especially kung meron kayong maliit na anak. So kailangan dalawa kayong kikilos at magtutulungan sa gawain sa bahay. At pagkatapos kong magisa na maayos yung bombay at saka ahos, ay susunod na po natin yung isasahog, maaaring corned beef or something karne norte. So yung gamit ko ngayon na brand ay Bingo. So yan po ang ginagamit namin para makatipid po tayo kasi mura lang po yan para sa gagawin natin pangsahog sa ating fried rice. Maaari ding minsan ay ginagamit ko na lang ay yung itlog. If ever wala akong available na corned beef or karne norte dito sa aming kusina para sa magiging fried rice natin. At pagkatapos ko magisa na maayos ay susunod natin yung tirang kanin o bahaw sa amin sa Bisaya. So yan po, at imekos-mekos na lang natin yan para mas maging masarap. At kapag natapos mo ng mamekos-mekos ng maayos ay lagyan din natin ng konting tuyo. Tapos lalagyan din natin ng magic sarap na kung saan pagpalasa, di ba? And lastly, isa sa paborito kong nilalagay sa akin nilulutong fried rice ay itong pineapple tidbits. Hindi ko alam kung para sa inyo ay masarap ito, pero sa akin trip ko ito sa mga ginagawa kong fried rice. Yung paglalagay ng pineapple tidbits. So nasasarapan kasi ako. Tapos konting mekos-mekos na lang at halo-halo na lang itong lahat ng nilalagay ko sa aking fried rice. Hopefully masiyahan kayo sa ating ginagawang pagluluto. Ayan, tapos na. Let's go, kain na tayo. At kung bago ka pa lang dito sa aking video, huwag kalimutan mag-like and subscribe. Then click the bell para updated kayo sa mga bago nating ginagawang content. And hopefully you can share also. Pakishare na lang din sa video na ito para at least makatulong kayo sa ating simpleng mga content na ginagawa and also sa pag-grow sa ating YouTube channel. Daghang salamat mga amigo, mga amiga.
Yeah. Yeah.
Pila maruya?
Oh, maayong hapon dra kaninyo mga amigo, mga amiga. So karon matutag mako na ko. Pero before that, magpalit sa ta og maruya kay gisugo ko sa asawa palit og maruya. So diri ta sa downtown magpalit na diri sa maruyaan sa diri ang maruyaan sa Tagum no. Sentro. Center pa nato kay di na nimo ibo kay ang side tanan. Pila maruya? Ah, Jis. Ayo unom. Unom ka buok. Ay kuha na lang upat ka buok ka maruya tapos duha ning turon eh. Same lang.
Tag 10 gyapon ay nangka.
Ah, kana lang. Ah, si duha po danay para unom.
Ya, pinaypay po, sir.
Eh, 60 tanan. Ara. Pinaypay, pila pinaypay? Pili na lang po dog kuan be. Duha. Okay, para na pinaypay. So diri ara ni sa gilid sa historical la. Sa Tagum. Ang maruyaan. Boy, sakto na ni. Pang snacks dito sa Mako. Kung sa una, college ko everyday na ako diri galaag. Karon minyo naman ta. Ana panagsa na lang. Swerte na lang makalaag.
Ano, 4. Tama, alas 4. Yung snack na dito ah. So, diri ata moagi no. Sa may Gaisano. Uso na kay ni ano no. Electric four wheel ya, four wheel na. Uso na kay na daghan na nagadagan na nato diri sa Tagum kanang mga electric car or motorcycle no. Three wheel electric nga to. So ubay na pod ang problema lang sa uban ng mga e-trike may tawag ang kasagaran sa uban. Okay, ako makita jud nasa highway nakatunga jud sa dalan o nasa national highway, di mahadlok.
So what's up, ug maayong hapon dira kaninyo mga amigo mga amiga, no. So today ang ato ang vlog is about sa mga e-trike na nagadagan sa dalan. So dili na ay kalimod na daghan na jud og mga e-trike or e-bike na nagadagan sa dalan. So most of it ako ang masundan or kanang makita kay naa jud uban, no, na naa sa tunga sa dalan magpadagan or naa sa mismong national highway sa tunga pa jud, usahay dili magpadaplin. Mostly kay maunay kasagaran na madisgrasya or mabanggaan. Sa akong pagkabalo, naa man hinuon ay balaod na sa LTO na bawal jud na sila magpadagan sa national highway. Labaw na kung sa tunga sila magpadagan. So most of it dapat na sa gilid lang jud na sila, so para maiwasan ang disgrasya. So sa inyong hadrang lugar, daghan bag mga e-bike or e-trike na nagadagan pod sa inyong dalan? Kasi atong niaging adlaw na ako'y nasundan, no, nagmulticab ko that time. So na ako'y karga na mga tubig while naay usa ka e-bike na nagpatunga jud mismo, no, na naami sa national highway na kung saan ay gusto na ako mo-overtake, kaso nga lang dili man gud magpadaplin ang e-bike. Auto gipasagdan na lang nako siya sa tubangan o wala na lang nako siya gisirbatuhan. So ako na lang gipaabot kung asa siya muliko para maiwasan na lang ang disgrasya, no, og kanang pag-away-away sa dalan, no. So wala man pud hinuon nako na gina-discourage ni mga e-bike o e-trike o kani mga electric bike na nagadagan sa mismong dalan. Ako lang is for the safety purposes para maiwasan nato ang disgrasya, no. Pero actually ma-amaze jud pud ko ani mga e-bike, no. Kay liman ka dako kay kag matipid sa gasolina. Labaw na karon na perting mahala jud sa gasolina. Og isa pa, eco-friendly kay siya gamiton, di ba? So daghan man kayo mga e-bike na karon, naay uban na kusog jud kay modagan kay dagko na siyag CC ug naa poy mga tama-tama lang, hinay lang. So kamo, unsa inyo ang masulti about ani mga electric bike na nagadagan sa mismong dalan dria sa atoa? Og syempre, kung bago ka pa lang diriya sa akoang video, ayaw kalimot sa pag-like og follow, then share sa atuang video kay dako na kayong tabang sa amoang mga simpleng content creator sa pag-share ninyo sa amoang mga videos. Once again, this is Rodkris Bisdak. Lagi nagsasabi, always pray before you ride Ride safe always mga amigo, mga amiga.
Yeah. Yeah. Ako'y nagproblema kung asa na makakita sa dahon na laya. Akong amigo nagtinga dili na siya mahimutang. Kasakit iyang dugan kay dugay na daw siya wala karapapam pam rapapam pam pam rapapapam pam. Dako iyang ngisi abot sa dalungan.
Yo, what's up mga katrapat? Good morning po. Natulog ya si Koy Koy. Oh.